Maraming nagtatanong kung bakit ko binenta ang apat kong baka at palugi ko pa raw dinispose ito mga ito. Eh, bibili rin naman daw ako ng bago. Pero, unang tanong, bakit nga ba? Pangalawa, palugi ko nga ba nabenta? At pangatlo, bakit ako bumili ng bago? Tara, sasagutin natin lahat yan. So ito yung ginagawa namin kay John B ngayon para mas bumait siya sa amin. Hindi siya matulad kay Jana. Binibigyan namin siya ng molasses and then habang nihimod niya yung molasses, eh di hahawakan natin. So bigla na lang ako nag-upload na nag-dispose ng aking apat na baka sa halagang 188,000 pesos. Molasses, molasses. Diba? Ang bait niya. Ang daming comments sa page na kesyo ganito daw, kesyo ganyan. I don't mind yung bashers, pero naisip ko, paano yung mga solid followers at supporters ko na namimiss si na Chiki, Gio, Jana at Elise. Kaya ginawa ko yung video na to. Kaya ito na. Ang bottom line, hindi ko pera yung pinabili ko sa mga baka na ito nung pinakauna. May kontra kasi ako kaya hindi basta-basta pwedeng magbigay ng details at ng arrangement. Okay. Amusin eh, gawa ng molasses. So yung unang tanong kung bakit binenta na, nasa contract na rin yon. Pero in-explain ko naman na kung mahihintay natin si Chiki na tumaba, kasi nung na-shoot yung video na yon, parang 2 to 3 weeks pa lang tumubo ang mga damo dito sa farm mula sa tagtuyot. So mas maganda sana ang bigayan. And ganun din kay Gio, kung nawalay siya, mas mataas ang bigayan din. Lalo na si Elise. Kung nanganak siya, pare-parehas tayong paldo. Pero final decision ay dispose na ASAP. Ako kasi ayoko na maraming usapan. Kung ano yung napagkasunduan, yun na yun. Dali na lang dali. Ito rin kasi yung time na sobrang busy ko sa start ng aking chicken pastil business. Yung ako mismo yung namimili, ako mismo yung nagluluto, kaya gusto ko na rin mabilisan para hindi na rin pare-parehas maabala. So nasagot tayo bakit biglang dinispose yung mga baka na as in sabay-sabay. Kaya through connections, nagpahanap ako ng mamimili at itong mamimili nga natin, ang kilalang mamimili dito sa lugar namin. Kasama ko ang pinsan ko sa transaction at marami pang tao ang aking nakausap. Kaya nasabi ko na naniniwala ako na hindi lugi yung pagkakadispose ko. Yun ang bentahan sa lugar namin, yun ang dispose ng mga alaga ko sa time na yon. Yan, nagtitiwala ako sa mga tao. So nasagot na rin yung concern kung lugi ba or hindi. Finally, so after ng lahat ng yun, bibili rin pala. Siyempre, gusto ko ng baka eh. Siyempre, saan ko naman gagamitin yung aking 70K, di ba? Ibili ko na rin ng baka kaysa kung ano nang bilhin ko. And yung damo dito sa farm, kung makikita nyo, kung malalaman nyo, sobrang lago ng damo dito sa farm, sayang naman, eh libreng pagkain na ito ng livestock. Yun lang. So, okay na. Sana okay na. Alam ko naman meron at merong may masasabi dyan sa tabi-tabi. Kaya painumin muna natin si John B. Bigyan natin ng tubig at feeds. Nagbibigay kami ng konting feeds.
Ayun. Kaya kaamos niya. Gawa ng molasses. <laughs> Mahilig siya sa molasses eh. So paalala lang, ang video na to ay para sa mga solid followers, supporters na nakakamiss kay Chiki, Gio, Elise at Jana. Yun lang. Peace.
Kung naghahanap kayo mga ka-off-duty ng instant na ulam, ang Spicy Chicken Pastil by Garapon ni Ka-Off-Duty ang sagot dyan.
Kaya bili na kayo ng Spicy Chicken Pastil by Garapon ni Ka-Off Duty.
Available ito sa mild tsaka sa extra. Sarap na rin.
Sarap! Woo!
Bili na kayo!
Bili na!
Katulad namin, nakatatapos lang ng chore sa farm. Masarap na ulam at walang mahabang preparation. I-partner sa mainit na kanin at dagdagan pa ng sili kung medyo nakukulangan sa sipa ng anghang. Available ito sa TikTok Shop. Check out na!